Taho.
Taho?
Taho na nagpalaki sa akin.
Nagpalaki sa? Saan?
Nung kabataan ko. Lagi ako, may suki ako niyan eh, si Kuya Pong. Nasaan na kaya yun ngayon?
Oh, Gab, help daddy.
Kain. Ang tigas.
Dito mo ba ilalagay?
Hmm, para mainit dun sa microwave.
Baya.
Huh?
Siyempre, mainit yan sa microwave.
Maglagay muna sila sa, ano, sa lalagyan. Sa lalagyan nila.
Okay.
Dad.
Ayan yung arnibal.
Mmm.
Bango.
Ang bango, amoy vanilla.
May sago.
Ang sikip naman kasi no.
Dati marami rin akong ano niyan eh.
Ito yung tofu.
Yung mga naging suki ko.
Ah!
Hmm, habang nanonood ng mga ng mga movie dati nung ako'y bata.
Suki. Pag nakita na ako nung ano nun eh, nung
Hmm.
Saan po yung binili?
nagtataho eh.
Saan ba binili ito, babe?
Bibigyan na lang ako ng taho.
Oh, talaga?
Hindi kasi kilala niya na si tatay eh.
Here's the tofu.
Ang hirap naman buksan kasi baka tumapon eh. Grabe naman kasi pagkaka... Nila.
Excited, kuya?
Opo.
Ay, ma.
Ay, first time natin magtaho sa Canada ha.
Hmm.
First time taho.
Wag yung ano na yan kasi iinitin eh. Dapat ganitong ano, ganitong baso.
Oh. Hey. That's my baso.
Pwede yun, hindi naman sobrang
Eto, sinubo mo na ba to?
No.
init ng ano microwave eh.
Hindi.
Ay, hindi. Yung ano muna, di ba? Yung...
Sahog.
Yun, yun muna yung puti, bago yan.
Tofu.
Tofu.
Ay, hindi marunong magtaho.
Hindi.
Bagsak to sa pagiging magtataho.
Taho!
Ako, tumapon yung tubig niya. Kuha nga ng pamunas na.
Please and thank you.
May tubig siya eh. Hmm.
May water.
Ano po una?
Ha?
Yung puti?
Yeah, di ba pag
Mushroom.
Ah, opo nga no.
nagsasandok si Manong?
Taho!
Pag nagsasandok si Manong, di ba?
Si Manong ano?
Tapos bigla sabihin ni Dad po, no?
Ito.
Ah, yung pera.
Bayad.
Bayad ko, bayad.
Ay, oo, dapat may bayad.
Kanya.
Manipis lang, maninipis lang muna. Hindi pwede makapal.
Oo, manipis lang, Gab. Hindi makapal ang sandok.
Ang kapal niyan, bala ka. Oh.
Mauumay ka.
Huwag mong durugin.
Hindi na halo. Later na. Ganun yung pag sa ibabaw.
Huwag mong durugin.
Yan, ganyan.
Tanggalin mo yung tubig.
Ay.
Yan.
Ah.
Hmm.
Bakit po hindi pwede yung tubig?
Nilagay lang yung water na yan para hindi ma... Hindi kasi ganyan pag ganito,
Okay.
Excess water lang yan.
oh. Pag ganyan, oh.
Okay.
Yan, oh.
Makinig kayo sa magtataho. Dat manip.
Oh.
Okay, I'm done, I'm done, I'm done. Sobra na yan, sobra.
Dati ba po dati nagtaho ka?
Tama na daw, Han.
Tama na, sige.
Dati nagtataho ka ba po dati?
O, tapos, ano?
Sago.
Anong tanong mo?
Yeah. Nagtataho ka ba po dati?
Sago.
Oo, tindero ng taho yan si daddy mo. Naglalako.
Dati pa?
Oo. Nalugi kasi pinamigay.
Painit na na.
Ito lang yun?
Pina...
Oo.
Oo!
Ganyan lang yun.
Oo, si kuya naman.
Baka po sa experience.
Oh, ikaw, experience mo.
Ito lang yun?
Manipis-nipis lang. Yan, ganyan. Gusto mo yung parang blade ka nipis.
Yan.
Mm. Sandok your own taho.
Oh, wala yung bayad ah. Kami nagsandok.
Ah.
Mm.
Ang galing na naisip nila, no? Taho.
Mm. Kasi namimiss din ng mga tao yun dito eh.
Oo, wala naman. Pero dun sa, as in, sa ano ha, sa The Forks, meron dun nagtataho talaga siya as in. Oo, yung ano niya, yung ano daddy, yung
Yan. Tama yan.
Taho!
lalagyan ng taho talaga nilalagay, ano, ano sa balikat.
Saan, saan siya gumagawa? Ano, nilala, nilalakad niya?
Siyempre, oo, dun siya sa may ano. Minsan nga, sa summer, ano yan natin, abangan natin. Si kuya nagtataho doon.
Huwag palalim dito naman sa mga gilid, oh.
Ang alam ko maraming Pilipino nag-aabang sa kanya doon eh.
Ito lang yung taho.
Yan. Oh.
Ang unti.
Eh, di mo dinamihan eh. Damihan mo kasi. Ikaw naglagay.
Yan. Mm.
Naalala ko sa maliit lang na plastic.
Sarap yan pag mainit.
Kuya, excuse. Excuse!
Ano ba ito?
Mm! Ay!
Kuha ka sabaw. Tanggalin mo yung sabaw. Tanggalin mo muna yung sabaw. Yan.
Yan, oh.
Tinutuktok, tinutuktok.
Kalasa yun sa Philippines.
Mm.
Me.
Marami pa ang ano, marami pang ano.
Marami pang ganun. Doon naman, yung arnibal.
Me.
Arnibal naman.
Kalasa ng ano?
Taho, taho talaga siya.
Mm-hmm.
Yan pala eh.
Yung sa Philippines.
O, next time, bibili ulit tayo. Pag ano, sa Seafood City yan.
Gagawa pa ko ulit.
O, gawa ka lang.
Pwede ba po
Sarap ba, be?
Tama na. Marami pa yun.
Kuya, Gab, tingin nga, sarap ka.
Mm-hmm.
Kalasa ba ng taho natin?
Pwede ba po ito sa Batman?
Mm-hmm.
Pwede.
Eh, gusto mo dyan eh. Yan na. Gamitin mo na yan.
Ah?
Gagawa pa ako.
Sarap?
Kalasa po. Kalasa.
Totoo bang masarap?
Magnanakaw ako. Tofu na lang lahat na lang nalalasahan ko.
Namiss ko po ito.